Tuklasin ang makapangyarihang pagbabago ng pananatili sa presensya ng Diyos at maranasan ang kapayapaang lampas sa lahat ng pang-unawa. Alamin kung paano ipagkatiwala ang iyong mga alalahanin, patatagin ang iyong pananampalataya, at mamuhay araw-araw na konektado sa Panginoon. Ibahagi ang mensaheng ito at magbigay inspirasyon sa iba upang makahanap ng kapahingahan at pag-asa sa Diyos. Alam mo ba yung pakiramdam ng may bigat sa puso na parang mahirap ipaliwanag? Minsan, kahit anong pilit nating ayusin ang lahat sa paligid natin, parang may kulang pa rin. Naranasan ko na ito ng maraming beses, mga araw na hindi tumitigil sa kaiisip ang utak at ang puso ay tila hindi mapanatag. At sa mga ganitong pagkakataon, doon ko napagtanto na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula lamang kay Diyos. Naranasan mo na ba ang ganitong sitwasyon? Yung kahit anong sikap mong lutasin ang mga problema, parang lalo lang itong humihirap. Sa mga pagkakataong ganito, madalas nating hanapin ang mga sagot kung saan-saan, pero bihira nating unahin si Diyos. Bakit nga kaya ganun? Bakit mas madali minsan na umasa sa sarili nating kakayahan kaysa ipagkatiwala ang lahat sa Kanya? Hindi ko sinasabi na madali ang magtiwala kay Diyos, lalo na kung nasanay na tayong kontrolin ang lahat sa ating buhay. Pero alam mo, doon ko natutunan ang tunay na kahulugan ng pagtitiwala. Dumating ako sa puntong sinabi ko, Panginoon, hindi ko na kaya ng mag-isa. Kayo na po ang bahala. At sa simpleng dasal na iyon, isang kapayapaang hindi maipaliwanag ang pumuno sa puso ko, hindi dahil biglang nawala ang problema, kundi dahil alam kong siya ang may hawak ng lahat. Kung mabigat din ang puso mo ngayon, baka ito na ang tamang panahon para lumapit kay Diyos ng totoo. Hindi aksidente na naririnig mo ang mensaheng ito. Paano kung ito na mismo ang sagot sa matagal mo nang hinahanap? Naisip mo na ba kung paano ba talaga mararanasan ang presensya ng Diyos sa araw-araw? Madalas nating marinig na si Diyos ay laging nariyan, pero paano ito magiging totoo sa buhay natin? Naranasan ko rin noon na magtanong ng ganito. Minsan kasi, parang nararamdaman mo siya sa mga oras ng pagsamba o kapag tahimik kang nagdarasal. Pero paano kapag abala ka na sa mga gawain, sa trabaho, o sa mga problema? Alam mo, natutunan ko na ang presensya ng Diyos ay hindi lamang nararamdaman sa mga espesyal na sandali. Nariyan siya kahit sa mga pinakapayak na bahagi ng buhay, sa mga oras na naglalakad ka, kapag tahimik kang nakaupo, o kahit habang abala ka sa mga gawain. Pero paano nga ba natin mas magiging malinaw ang presensya niya sa araw-araw? Isa sa mga ginagawa ko ay magsimula ng araw sa isang simpleng panalangin. Hindi kailangang mahaba. Isang tahimik na sandali na nagsasabing, Diyos, samahan niyo po ako sa araw na ito. Naranasan mo na bang simulan ang araw sa ganitong paraan? Kapag ginawa ko ito, kahit anong mangyari sa maghapon, parang may kakaibang katiyakan na kasama ko siya. Hindi laging perpekto ang araw, may mga pagsubok, may mga pagkakamali, pero alam kong hindi ako nag-iisa.
At dito ko napagtanto na hindi pala mahirap maranasan ang Diyos, basta handa lang tayong imbitahan siya sa bawat bahagi ng ating buhay. Bakit kaya madalas nating isipin na kailangan nating maging perpekto bago natin maramdaman ang Diyos? Isa ito sa mga maling akala na gusto kong ituwid. Si Diyos ay nariyan, hindi para sa mga taong walang pagkakamali, kundi para sa lahat ng handang lumapit sa Kanya. Kung iniisip mo hindi ka karapat-dapat, baka ito na ang panahon para makita mo na ang presensya niya ay hindi tungkol sa kung ano ang nagawa mo, kundi sa kung gaano ka niya kamahal. Patuloy nating alamin kung paano pa lalong mapapalapit sa Diyos, dahil alam natin na habang lumalapit tayo sa Kanya, mas lalong magiging malinaw ang Kanyang presensya sa bawat araw ng ating buhay. Napaisip ka na ba kung bakit napakahirap minsan na magtiwala kay Diyos kapag nasa gitna ka ng isang mahirap na sitwasyon? Kapag parang lahat ng ginagawa mo ay hindi gumagana, at tila pabigat ng pabigat ang pinagdadaanan mo, mas nagiging mahirap ang sumandal sa Kanya, hindi ba? Naranasan ko na rin yan, mga pagkakataong pilit kong nilulutas ang problema gamit ang sarili kong lakas, pero sa huli, napagtanto kong kailangan kong magtiwala kay Diyos. Pero bakit nga ba mahirap minsan ang magtiwala? Siguro kasi mas sanay tayong kontrolin ang lahat ng bagay sa buhay natin. Ayaw nating mawalan ng kontrol, kaya kahit alam nating dapat nating ipagkatiwala sa Diyos, pinipilit pa rin nating hawakan ang mga bagay sa ating sariling paraan. Naisip mo na ba ito? Na baka kaya ka pagod ay dahil masyado mong inaako ang lahat?
Alam mo, noong dumating ako sa punto na wala na akong ibang magawa kundi magtiwala kay Diyos, doon ko naranasan ang isang kakaibang kapayapaan. Hindi ibig sabihin na nawala agad ang problema, pero nagkaroon ako ng panatag na puso, kasi alam kong may isang mas makapangyarihan na nag-aalaga sa akin. Minsan, kailangan lang talagang tanggapin na may mga bagay na wala sa ating kontrol, at iyon ang mga bagay na kailangang ipaubaya kay Diyos. Hindi madali ang proseso at normal na matakot. Pero tanong ko sa'yo, ano kaya ang maaaring mangyari kung susubukan mong bitawan ang takot at magtiwala kay Diyos ngayon? Paano kung ang kapayapaan na matagal mo nang hinahanap ay nasa pagtitiwala lang sa Kanya? Kung nahihirapan ka ngayon, baka ito na ang tamang panahon para sabihin, Panginoon, Ikaw na po ang bahala. Patuloy tayong mag-usap tungkol dito, dahil alam ko na ang pagtitiwala kay Diyos ay isang paglalakbay, hindi ito isang bagay na natutunan agad, kundi isang bagay na natutunan sa bawat hakbang ng buhay. Naranasan mo na bang magdusa dahil sa mga bagay na wala sa iyong kontrol? Siguro may mga pagkakataon na nasaktan ka ng mga tao o nagkaroon ka ng mga pagkatalo na nag-iwan ng malalim na sugat sa iyong puso at kaluluwa. Hindi ba't nakakaramdam tayo ng takot at kalungkutan kapag tayo ay nasasaktan? Ako mismo, naranasan ko na rin ito. Mga panahon ng paghihirap na hindi ko alam kung paano makakabangon.
Ano kaya ang pakiramdam mo kapag nakaramdam ka ng sakit na hindi kayang gamutin ng gamot o ng anumang material na bagay? Alam mo, natutunan ko na sa mga oras ng pagluha at pagdaramdam, tanging ang pananampalataya kay Diyos ang may kakayahang magpagaling ng mga sugat ng ating kaluluwa. Bakit ko nasabi ito? Dahil nakita ko kung paano, sa mga pinakamatinding panahon ng buhay ko, naging sandigan ko ang aking pananampalataya at pag-asa sa Diyos. Ang sakit ng puso ay hindi madaling mawala. Pero, paano kaya kung simulan mong tingnan ang bawat sugat bilang pagkakataon para magtiwala kay Diyos? Bawat sugat na nararanasan natin ay isang pagkakataon para mas makilala natin siya at madama ang kanyang pagmamahal. Hindi ko sinasabi na madaling magpatawad o maghilom, ngunit alam ko na ang tunay na pagpapagaling ay nagsisimula sa pananampalataya. Minsan, mas pinipili nating ilihim ang ating mga sugat, itago ang ating mga takot. Pero, bakit natin ginagawa ito? Ano ang nagiging epekto nito sa ating buhay? Kung magpapakita ka ng lakas ng loob at ilalapit ang mga sugat sa Diyos, sigurado akong makakakita ka ng liwanag sa gitna ng dilim. Paano kaya kung ngayon na ang pagkakataon para magtiwala kay Diyos na magpapagaling sa mga sugat ng iyong kaluluwa? Isipin mo lang kung paano mababago ang iyong pananaw sa mga pagsubok kung makita mo ang bawat paghihirap bilang isang hakbang tungo sa mas malalim na pananampalataya. Ngayon, gusto kong huminto ka saglit at mag-isip, kumusta ang puso mo? Mayroon bang bagay na bumibigat sa iyo, isang bagay na nag-aalis ng iyong kapayapaan? Minsan, hindi natin napapansin kung gaano kabigat ang ating dinadala hanggang sa huminto tayo at tingnan ang ating kalooban. Ano ang nagpapabahala sa iyo ngayon? Isang problema ba sa trabaho? Isang sitwasyon sa pamilya? Baka naman isang pag-aalala tungkol sa hinaharap. Alam ko kung ano ang pakiramdam ng mabilis na tibok ng puso, ang bigat sa dibdib, at ang pakiramdam na parang hindi mo na kaya. At sa mismong sandaling ito, iniimbitahan ka ng Diyos, lumapit ka sa akin. Ibigay mo ang bigat na yan. Nasubukan mo na bang gawin iyon? Hindi ko tinutukoy ang isang karaniwang panalangin, kundi ang talagang pagbukas ng puso mo sa Diyos, parang kinakausap mo ang isang matalik na kaibigan. Paano kaya kung sa mismong sandaling ito, sabihin mo sa Kanya ang lahat ng bumabagabag sa iyo? Ipikit mo ang iyong mga mata sandali. Huminga ka ng malalim. Isipin mo na nasa harapan mo ang Diyos. Naririnig ka niya. At hindi ka niya hinuhusgahan, hindi niya sinasabi na dapat mas malakas ka o dapat alam mo na ang lahat ng sagot. Inaanyayahan ka lang niyang ipasa sa Kanya ang lahat ng dinadala mo. Ngayon, ulitin mo ito sa iyong puso, Diyos, kailangan kita. Hindi ko kaya ng mag-isa. Pakalmahin mo ang puso ko. Alam mo, madalas nating iniisip na kailangan natin ang tamang mga salita o perpektong panalangin, pero hindi iyon ang hinahanap ng Diyos. Ang nais niya ay ang iyong katapatan, ang iyong pagiging totoo. Nais niya ang puso mo, kahit ano pa ang kalagayan nito.
Ilang beses ka humihinto sa araw-araw upang ipasa ang iyong mga alalahanin sa Diyos? Hinahanap ba natin ang higit pang mga solusyon ng tao kaysa sa kapayapaang iniaalok niya? Isa rin itong tanong na madalas kong itanong sa sarili ko. Kasi, kung tutuusin, hindi madaling ipasa lahat sa kamay ng Diyos, hindi ba? Gusto natin ng kontrol, ng pakiramdam na kaya nating ayusin ang lahat. Pero ang totoo, may mga bagay na siya lang ang makakagawa. Kapag ipinasa mo ang iyong mga alalahanin sa Diyos, hindi ka lang nagsasalita, ipinapasa mo ang bigat. Ramdam mo ba iyon? Para bang ang bigat na parang hindi mo na kayang dalhin, ay unti-unting nawawala sa iyong mga balikat. Naranasan mo na ba iyon noon? Baka nararanasan mo ito ngayon, at kung nararanasan mo ito, alamin mong iyon ang paghipo ng Diyos sa iyong puso. Tandaan mo ang isang mahalagang bagay, ang panalangin ay hindi isang magic formula. Minsan, ang kapayapaan ay hindi agad dumarating. Pero darating ito. At habang naghihintay ka, gumagawa ang Diyos sa iyo, pinalalakas ang iyong pananampalataya, hinuhubog ang iyong puso. Naniniwala ka ba dito? Kasi ako, naniniwala. Naranasan ko na ito ng napakaraming beses. Mga sandaling sinabi ko, Diyos, nasaan na ang kapayapaang hiniling ko? At sa tamang panahon, dumating ito. Kung nararamdaman mong magulo pa rin ang iyong puso, ipagpatuloy mo lang. Huwag kang susuko. Ang panalangin ay isang proseso. Sa bawat oras na lumalapit ka sa Diyos, mayroong nagbabago kahit hindi mo ito agad mapansin. Hindi kailanman pababayaan ng Diyos ang panalangin mo. Hinding-hindi. Ngayon, nais kong hamunin ka. Isang hamon. Sa linggong ito, araw-araw, maglaan ng kahit limang minuto para makipag-usap lang sa Diyos. Ibigay mo ang iyong mga alalahanin kahit ang pinakamaliit na bagay. At pansinin mo kung ano ang mangyayari. Tinatanggap mo ba ang hamon na ito? Kung, ibalita mo sa akin kung ano ang naging karanasan mo, dahil alam kong may gagawin ang Diyos na espesyal. Iyan ang kagandahan ng panalangin. Hindi lang ito tungkol sa paghingi, kundi tungkol sa karanasan ng presensya ng Diyos. At alam mo kung ano ang mas kamangha-mangha. Ang Diyos ay gustong makasama ka, ngayon mismo, dyan kung nasaan ka. Hindi ba kamangha-mangha iyon? Pag-usapan natin ang kapangyarihan ng pananatili sa presensya ng Diyos. Gusto kong tanungin ka, ilang beses mo hinahanap ang Diyos kapag nasa gitna ka lamang ng problema? Alam mo, nangyari na rin ito sa akin. Sa mga mahihirap na sandali, tumatakbo tayo sa Kanya, inilalabas ang laman ng ating puso, pero kapag nagsisimulang umayos ang lahat, madalas ay nadadala tayo ng abala sa araw-araw at nakakalimutan natin ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa Kanya. Napansin mo na rin ba ito sa sarili mo? Ang tanong dito ay, paano natin mapapanatili ang kapayapaan ng Diyos araw-araw, kahit na parang maayos naman ang buhay natin?
Ang pananatili sa presensya ng Diyos ay hindi otomatiko, isa itong desisyon. Gusto kong tanungin ka, ano ang pwede mong gawin upang mapanatili ang presensya niya sa pang-araw-araw mong buhay? Kapag natutunan nating manatili sa presensya ng Diyos, unti-unti nating napapansin na ang kapayapaan niya ay hindi pansamantala, hindi lang para sa mga panahon ng kagipitan, kundi isang bagay na maaaring maging bahagi ng bawat sandali. Alam mo ba kung ano ang nakakatuwa? Hindi kailanman lumalayo ang Diyos sa atin. Tayo ang madalas na lumalayo sa Kanya. Kailangan mo bang gumawa ng hakbang ngayon upang bumalik sa lugar na ito ng pakikipag-ugnayan? Naalala ko ang isang panahon sa buhay ko kung kailan parang maayos naman ang lahat sa labas, pero sa loob ko, may kulang. Sobrang abala ko sa maraming bagay na napabayaan ko ang oras ko sa Diyos. Doon ko natutunan na ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa mga sitwasyon, kundi sa pagiging malapit sa Kanya. Naranasan mo na ba iyon? Yung parang okay naman lahat sa panlabas, pero sa kalooban mo, may hinahanap ka pa rin. Ngayon, pag-isipan mo ito, ano ang nangyayari kapag pinili mong unahin ang presensya ng Diyos? Siguro naranasan mo na ito. Maaaring sa isang oras ng panalangin, sa pakikinig ng isang awit ng papuri, o habang binabasa ang kanyang salita. Para bang may kakaibang kapayapaan na bumabalot sa'yo, kahit nandyan pa rin ang mga problema. Ito ang kapayapaang hindi kayang unawain ng tao. Naniniwala ka ba na posible ito sa buhay mo ngayon? Gusto kong hamunin ka na pag-isipan kung paano ka tumutugon sa mga sitwasyon na nag-aalis ng iyong kapayapaan. Kapag may nangyaring hindi maganda, ano ang unang reaksyon mo? Sinusubukan mo bang ayusin ang lahat ng mag-isa? Nagiging balisa ka ba? O tumatakbo ka sa Diyos? Mahalagang pagnilayan ito dahil ang pananatili sa presensya niya ay hindi lang tungkol sa mga oras ng panalangin, kundi tungkol sa isang patuloy na pagdepende sa Kanya. Napag-isipan mo na ba iyon? At alam mo kung ano ang pinakakamangha-mangha? Ang pananatili sa presensya ng Diyos ay hindi nangangahulugang mawawala ang mga problema. Ang mga pagsubok ay patuloy pa ring darating, pero ang paraan ng pagharap mo sa mga ito ay magiging ibang-iba. Kapag konektado ka sa Diyos, nagsisimula kang makita ang mga hamon ng may pag-asa, may kumpiyansa. Naranasan mo na ba iyon sa sarili mong buhay? Ngayon, gusto kong tanungin, ano ang mga bagay na maaaring pumipigil sa iyo mula sa presensya ng Diyos? Baka ang abala, ang pagod, o ang kawalan ng gana sa espiritual. Nangyayari ito sa ating lahat. Pero gusto kitang hikayatin na huwag hayaang pigilan ka ng mga bagay na ito.
Ang Diyos ay palaging naghihintay para sa iyo na may mga bukas na bisig. At sa bawat pagkakataon na lumalapit ka sa Kanya, mas lalo siyang lumalapit sa iyo. Gusto kong mag-iwan ng hamon para sa iyo ngayon, isang pangako sa sarili mo at sa Diyos. Paano kung maglaan ka ng oras araw-araw upang hanapin ang presensya niya? Hindi kailangang maging engrande o komplikado. Maaaring ito'y isang simpleng panalangin, isang tahimik na sandali, o isang awit ng papuri na pinapakinggan mo habang ginagawa ang iyong mga gawain. Ang mahalaga ay magbuo ka ng ugali ng patuloy na pagsisikap. Kakayanin mo ba ito? Ang mga bagay na maaaring gawin ng Diyos sa iyong buhay kapag pinili mong manatili sa Kanyang presensya ay kahanga-hanga. Nais niyang baguhin ang iyong lakas, punuin ka ng kapayapaan, kasiyahan at layunin. At lahat ng ito ay nagsisimula sa desisyong ito, ang maging malapit sa Kanya araw-araw. Ano sa tingin mo ang maaaring magbago sa buhay mo kapag ginawa mo ito? Sigurado akong may kamangha-manghang mangyayari. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.